Guys, nandito kami ni Sean sa Manila Bay. Kasama si paring Labo. Fishing kami. Nakahuli na si Sean, no? Nakahuli na siya barakuda. Barakuda! Ayun, no?
Wala.
Gamit niya dalawang baitcaster. Kaya hirap na hirap siya makahuli.
Meron pang puta. Gago.
Di talaga marunong. Ang kulit, sabi ko, huwag kang mag-baitcaster, mahirap, di ka makajig.
Mahirap, nakahuli na ako.
Ano mo?
Loko-loko.
Kung di pa naawa yung maliit na barakuda, di pa siya makakahuli.
Ah, pakita mo yung bugaong mo.
Ngayon, nabugaong ko, tsaka kitok.
Pakita mo.
Nakadalawa na akong bikaw. Wala eh, di marunong talaga to, guys.
Ah, mayabang. Kaya pala nagbablog, mayabang. Bayabas.
Gym rat. Gym rat.
Hey.
Hey.
Tang.
Flashback.
Ay, may humabol eh.
Ah, ganyan ah.
Pasalok pa rin, naka-UL ako eh.
Ayan.
Inline to, dito makakawala.
Pagurin mo na. Ayaw magatotop water, gago.
Inline to, gago. Paano ka tataka? Sige.
Ano, kas na? Uy, sarap!
Ang mo ah.
Sarap!
Pagurin natin, pre.
First blood.
Pure lure. Pure lure, guys. UL. Lakas, pre. Mahigpit na yung drag ko. Oo. Mangilo din eh. Parang mamali na nga eh.
Taas ako ah. Ah, hindi. Sige, kaya mo pa yan. Uy!
Sige.
Ang sarap! First blood! Tangina, kailangan may mahuli ako. May mambabayabas na pag hindi. Basta. Ito ako to.
Come here, mother. Ang lakas pa oh.
Lakas pa yan, hila-hila. Ikaw, maliit lang pre.
Sabi sa'yo may mabol eh.
Taas naman, gago.
Yun. Thank you. Salamat. Higpit na nun, no? <laughs>
Ay, putang ina, ayun na. Nagyayabang na ang puta.
Siya, namuli ka. Taki na, baitcaster, baitcaster ba?
Ayun na, nagyayabang agad, oh.
Nakahuli ba yan, pre?
Ina mo, watch and learn.
Ray!
Tumira, pre.
Ha?
Ngayon, tumira sila. Kailangan makadali ako dito para di ako sisi, pre.
Bakit? Di ka na nag-cancel ka na naman ba dun?
Gago ako nag-cancel eh kasi sabi mo may lakad tayo, gago. Nag-cancel ako, di ba dapat kasama si Franz? Ngayon yung 13.
Ah, okay lang.
Gago yun, humabol.
Sabi sa'yo may umabol eh.
Tangina. Ganun kagat na ito mga hagis na to eh.
Ay na! Oops.
Sa'yo?
Mm.
Set?
Susuba dyan sa agos.
Oo.
Nino nga ako, gago. Lakas ng nino ngayon ah.
Hmm.
Sa loob, pre.
Oh, pre, na-UL ako eh.
Kaya yan.
Hindi ko pwede i-deadlift to.
Ano na, pre? Lakas ng nino ah.
Mm. Gantong oras talaga, pre, Mino. Ay, ga! Bastos na bibig ko. Bastos na bibig ko, pre. Sorry. Nakita sa video.
Ay, bago bibig.
<laughs> Eh, doon ako tumitira eh. Tayo ko sa iyo. Pa, oh, to, wala, nahuli mo na ako. Ayan na ako.
Start.
Ayan na.
Tanginang yan.
Sinira mo pa yung line ko. Pagkabargas naman. Yan, nandyan yung isda. O, yan na. Fish on ka na.
Gigil ang puta.
Andun sa agos yung isda, pre. Oh, told ya. Oh, andun sa agos yung isda, pre. Oh, told ya. Oh, tangina. <laughs> Gago, puta. <laughs> Comedy to kasama ko, no, pre?
Tangina mo, gago.
Tangina, akala mo, Toman yung huli, puta. Hindi mo kailangan ko kasi tinanggal, pre.
Tangina mo, nasa... Tangina kasing
Napikas
<laughs>
muscle
ata yung uso.
memory, pre.
Tanga. Wala ka lang utak, kaya gago, puta.
Tangina mo, Toman hookset.
Napikas ata yung uso.
Ginawang toman, pre. Mali yun.
Awi.
Sayang. Di ba dyan sa tapat kumagat?
Oo.
Sabi sa'yo eh. Pag tumama ng ganun, di mo na kailangan ni hookset, pre.
Tangina, binigyan ko pa ng isa eh.
<laughs>
Hindi pala hindi na.
Laki-laki ng braso mo, ginanon mo, <laughs> tangina mo. Languyin mo kaya, pre, <laughs> masuntukan yung ano, isda. <laughs>
Gago to ah.
Gunggong, puta. Totoo pala yun, no, pre? Pag nagpapalaki ng katawan, lumiliit utak.
Ah, gago pre.
<laughs> Ayun na! Ito na, pre.
Laki yan ah. Nawala pre.
Itong nawala. Oh. Wash and learn. Hookset. Ganun lang hookset, oo.
Ito na, malapit na. Pre, malaki.
Malaki, pre. 8 minutes ang laban.
Ah, ganun ang puta. Hahagis na ako pre.
Teka lang.
Wala na, putang na.
Sige, agis dun ka humagis sa binatuan ko, pre.
May pambayabas na sa akin. Puki ng inang.
Mamale, pre.
Mamali, pre.
Umali ba? Ayan oh. Pikaw.
Ikaw?
Good size. Ang sarap naman lumaban nito, pre. Oo, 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 oo.
Ang ina, kailangan ko mag-uwi yan. Protein yan.
Pure lure. Pure lure zero. Ay, puta, lunok. Thank you, Lord. Thank you, pre. Good size na yung bikaw, no? Ay, natanggal na.
Dun, tanggal.
Nice. Galing. Oh, baka matusok ka. Apat na sana yan, pre.
Ha?
Ha?
Dalawa na?
Secret. Bawal malaman. Humuli ka dyan. Huwag mo intindihin huli ko.
Parang ko yun, may hinahabol ko.
Eh, ba't mo kahabulin? Wala namang karera, boy.
Gago lang ba to?
Ha?
Ito.
Pumukol ka ng pumukol.
Gago, limasag, laki.
Ayun o. Fish on si Gilbert. Nice one, Bert.
Anong meron?
Oh. Ba't siya nakahuli, pre?
Ang ina, ba't nga ganun?
Oh. Panis kay Gilbert. Pre! Nakahuli si Gilbert, pre! <laughs> Sampu ko lang. Ay, ginagawa mo?
Kamag.
Doon, try mo yung tapat na yun. Padaya, yan. Ganyan ka magagis. Yan. The best.
Akala ko kanina tao, puta.
Alin?
Ay, no, yung blue. Putang ina, may tao, nakatayo. Ay, pre, sa tabi yun, ito, tayo yun.
Saan?
Sa may blue, sa may blue. Sa may blue, pre, sa may blue. Tapos.
Baka naman kahoy lang yung nakita mo. Tira.
Ina mo, strike.
Ayun na. Sa akin kumagat, pre. Sorry. Ikaw po.
Bakit ulit, ang
Hindi ko na-oxitan, pre. Tingnan yung bugo ko. <laughs> Panay backslash. Panay backlash. Tangina, baitcast pa ulit.
gago to ah.
<laughs> Kasi isa pa nga.
Gago, wala na yun, pre.
Natin natin nga. Eh, <laughs> pinigilan na daliri. <laughs> Teka pre, magsasabi tayo. Wala, ayaw na kumagat ah. Dalawa yung na-strike ko eh.
Ina mo. Di na naman tumama. Ang hilaw naman ng kagat.
Ayun na.
Ayun na. Sige lang. Huksitan mo pre. Para hindi makulit. Makulot, makulat, makalas.
Ano?
Fish on siya guys. Nice one, Sean.
Tulungan natin.
Ako na, pre.
Torsilyo ba?
Torsilyo yan. Teka lang pre. Naka BFS si Gago eh. Sige lang. Dito pre, dali mo rito.
Lakas din. Huli.
Nice one. Congrats pre. Unlock mo ba to?
Hindi pre.
Ganda ng size ah.
Ganda na size. Nice one. Ganda ng tama oh. Kaladkad ah.
Ang ina ano to? Bugaong?
Bugaong. Ito yung bugaong. Ayan, angat.
Gagaong guys. Yung pre, kawan oh. To. Ayun oh, katalaba. Kawan. <laughs> Kawan ng talaba. <laughs>
Ang ina mo. Ang ina mo.
Niretrieve pa na mabilis ang puta.
Gago. Ang ina mo, saya mo ah.
<laughs> Gusto mo umuli, no? <laughs> Kumag ang puta. Hindi, barakuda.
Ito.
Nice one, unlock.
Presa size.
Buti dun tumama. Pre, pwede pa picture?
Yeah.
Guys, may nakita kaming kawan. So, lalapitan namin dahan-dahan. Ayun, oh, ang lalaki dun, oh. Yun, fish on. Ayun, oh, bidbid.
Ito pre, na malapit na malapit.
Ito na ulit. Ang kapal, bidbid. Ayun, oh, bidbid.
Malaki, malaki, malaki bit.
Bidbid, pre. Maliit lang.
Malaki.
Puro bidbid. Tanga, harvestin natin yan.
Tara, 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 tara.
Ayo, kalas.
Oh, hagis natin.
Uy, huwag ka rito. Kami lang dito, pre.
Tangina mo, ako nakakita niyan eh. Gago ka ba? Oh, babarig ako. Ay, tangina mo.
<laughs> Saan?
Tara.
Yan lang sa tapat, pre. Kaya nga eh.
Balik na tayo kay...
Anong palit? Gago ka ba?
Ano ba?
Ayan, sa tapat ko ito. Sa tapat ko. Tumira ka sa tapat mo.
Gago ka.
Nakinagatan na ako. Sinabitan mo pa ako.
Hindi.
Kalas. Maliliit, pre.
Ha?
Maliliit. Gago. Liit-liit lang nun, pero ang lakas oh.
Wala dito.
Tanga, liit-liit, ang lakas-lakas ah. Ah, balagbag. Kasi nag-treble ako.
Hindi, ito nga gago. Bawal phone, di ba?
Ah. Naka-bait ka siya guys oh. Idol niya daw kasi si Master Joseph. Bait ka sa laot.
A few inches later.
Gago, ulam na yan pre. Nahuli niya oh. Fish on si ano.
Barakuda. Parang barakuda.
Fish on si Sean.
Barakuda na naman yan.
Ayun na. Oh, good size.
Nice, dalawa na, pre.
Ha?
Nakadali na kayo, pre, ah.
Ha?
Mga bida talaga, nagpapabugbugbog.
Ah. <laughs> Si Sean. Ayan si Sean. Sige, karga. Ano, sasabit, sasabit.
Sabit, sabit. Malaki ta, pre. Malaki, malaki.
Ayun na, sumabit na.
Sabit na, pre. Oro ka dyan, pre.
Teka, teka, teka. Walang ah.
Malaki ta, pre.
Ay, laki pre. Ay, laki pre. Mamali pre. Sige lang, sige lang. Chill ka lang pre. Oh, akyat pre, akyat, akyat pre, akyat.
Ikot natin, ikot.
Yan, yan, yan.
Lalayo ko para makuha mo.
Mamali pre. Ang galing. Ang laki, laki, laki.
Sige, sige, maluwag, maluwag na dyan. Huwag mo nang papuntahin dito.
Mamali, mamali guys.
Sige, laro lang kayo dyan, yan. Malayo na tayo.
Chill ka lang pre ah. Sige, mapapagod pa yun pre. Hayaan mo lang siya kumuha.
Baka matigas yung ano mo. Yung drag. Sige, malayo na tayo sa dati.
Ito pre ah, ito ah.
Ah, sige, malakas pa yun. Magbe-burst pa yun. Baka maputol yung line mo. Hintayin mapagod. Huwag natin madaliin.
Hindi, sala mo to pre.
Maganda yung tama pre. Huwag ka mag-alala. Ayun oh, sisisid pa yan.
Paano pa yan?
Maniwala ka.
Sisisid pa yan.
No, gagataw naman yan eh.
Ito, na, yun, na.
Gagataw, ano pa yan pre? Baka maputol line mo eh.
Huwag sa ulo ah, huwag sa ulo ah.
Sige, baba mo na yung salok mo, pre.
Nice one!
Yes! Oh, laki pre!
Nice one, pre. Nice one, pre.
Congrats pre!
Tangina mo, pre.
Congrats!
Nice one.
Tangina! May timbangan ka pre?
Meron, pre.
Yes! Oh, ala! <laughs> Mamale! On the go!
Tangina, pre. Sarap.
Nice one! Tangina! Effective! Oh, Master Joseph Gueco!
Oh, gago, pre. Effective. Effective.
Oh.
Effective ang baitcast, pare.
Shoutout mo si Master Joseph.
Shoutout sa'yo, Master Joseph. Tangina, thank you sa idea.
<laughs> Ginaya, Master, oh. Nice one! Baka matusok ka pre, ah.
Oo nga, pre. Matalim. Ay, gago, ganda na tama. Oh. Ay, gago, pre.
<laughs> Oh.
Pre, putol yung isa, oh.
Oh, gago, muntik na, no, pre?
Putol yung isa, pre. Ayun, natanggal yung ano, oh.
Tama, hindi pumulupot doon.
Oo nga eh. Buti nung kumiskes, hindi pa naputol.
Oo nga, eh, puta, 40 pounds to, pre.
Oo, tanggalin mo.
Nice one, pre. Picture kaya.
Oh, picture ka, pre. Saan cellphone mo? Pauwi na kami, guys. Sobrang init. Hindi na namin kinaya. Time check, mga 1 PM na. Uwi na kami, guys. Half day fishing lang. Yaman.
Tagal ba yun?
Yeah. Amin na, amin na, amin na. Eh, eh.
Eh.
Amin na, amin na. Eh, eh. Amin na, amin na. Ah, da, da. Lagyan mo sa tackle box.
Takol, takol lang.
Yama.
Makulit, makulit si Kuya Ma'am. Makulit pa din.
Hindi marunong papa.
Hindi man magbasa ka, pre.
Ikaw? Ikaw ba? Marunong ka na?
Tatay ka.
Marunong ka pala eh.
Ah.
Sige, ang kami.
Dali. Galbo nandiyan pa eh.
Oh.
Guys, nandito na kami ulit sa Dampalit. Dito kami sumasakay. Sa bahay nila, paring Gilbert. Kasi siya, no? Naka-unlock siya mamali.
Eh!
Huli namin, guys. Barracudes, mamale, bikaw, and shits.
Malaki ang barracudas na yan.
Ay, nakahuli pala siya ng ano. Nakahuli siya ng alimango. Ano ba yung talangka? Alimango.
Buhay pa nga, pre.
So yun, success naman yung ano. Success naman yung fishing namin. Hello ka, be.
Hello ka, hello.
<laughs>
This video is brought to you by Sandata PH. Puro lang gasta, fishing pa tanga.